Kiss mo si Mama, kiss. Ay, sarap.
Hi friends! Welcome back to my mini vlog! So for today's video, kagabi nga nagkukulitan lang kami niyan. Tapos kinabukasan, ito ngang umaga ay bigla na siyang inuubo-ubo. At yung ubo niya ay talagang matigas, kaya ako ay nag-alala na. At dinala ko na siya dito sa pinakamalapit na General Hospital dito sa Rinconque sa amin. Walking distance lamang po ito. And then, medyo natagalan lang din kami dyan kasi pang 10 pa kami. Siyempre, iba-iba naman tayo ng case, no? Sa bawat pasyente. Nung turn na namin, ayan, sinabi ko na kay doktor yung case ni baby, na inubo siya. Pero last week, sinisipon na rin siya. Kaso nga ngayon, may kasama ng ubo kaya nagwo-worry na ako. Tapos, mabait yung doktor na nag-check up kay baby kanina at binigyan kami ng antibiotic, gamot niya sa ubo at saka sa sipon. And hopefully na gumaling na siya because doon sa mga gamot na yun na binigay sa amin or nireseta sa amin. So pagkatapos niya, kumain lang kami dito sa may parang burgera niyan eh, pero meron silang mga sizzling, may mga tapsilog sila. So dyan na rin kami kumain kasi parang nakakatamad na rin magluto kasi parang mga 7:30 na rin kami natapos doon sa pagpapacheck up. Tapos kanina, <laughs> kung mapapansin niyo yung anak ko, tinuturo niya yung Jollibee. Kasi kapag nakikita niya yung Jollibee, sabi niya, "Mama." Ay, naku po. Grabe ka talaga, anak. Akala ko talagang tapos na ako sa era na may nagtutukso sa akin. Ngayon, ikaw pa pala. Very good talaga eh, no? Pag uwi na nga namin dito sa bahay, pinunasan ko na siya agad. Tapos pinainom ko na siya ng mga gamot na nireseta sa amin. At ito namang asawa ko, binigay itong laruan. Ayun, kinalat lang. Tatapon niya lang din yan dyan. Tapos sabi ko, sige na nga, magligpit na tayo para magpaantok na tayo. And hindi pa pala tatapos doon. Nagwalis pa naman ako dyan. Tapos nagpunas din ako ng kaunti lang naman ng sahig namin. Tapos yung nilabhan ko kanina, medyo mainit na rin kasi yung panahon ngayon. Kaya ayan, natuyo na at kinuha ko na rin para bukas hindi ako masyadong nag-iisip kung ano pa yung mga bagay na gagawin ko or tatrabahuin ko. Meron nga akong nakita sa Facebook, ano, na kapag ka nanay ka, wala ka sweldo pero napakadami mong trabaho. Grabe nga naman, oh. Pero okay lang naman yun. Napaka-fulfilling din naman ng mga responsibilidad ng mga nanay. Pero maganda rin naman kapag nakakatanggap ka ng reward. Sabi ko nga sa husband ko kaina gusto ko manood ng XX Lovers. Pwede ba? Sabi naman niya, "Bakit ka pa nagpapaalam sa akin?" <laughs> Wow naman. Siyempre, alam mo na, lilibre niya ako. Dapat ganun. So, yan lamang po for today's video. Mag-iingat po kayo lagi at kapag may nararamdaman po kayong sipon, ubo at nilalagnat kayo, ay magpa-check up na rin kayo. So, ingat po tayo lagi. Have a great good night. Mwah!